Magandang araw sa inyo mga kapogi. Ito ang pangalawang araw na pag-harvest namin ng niyog dito sa gilid ng kalsada. At ito na naman ang araw na makikita niyo ang isang poging tulad ko. Pero joke lang yon. Ikaw naman, di ka pa mabiro. Pangalawang araw pa lang ay late na ako ng gising. Pagdating ko ay marami nang nabunutan si Biyanan ng niyog. Napasarap kasi ang aking tulog dahil sa napasarap kagabi ang aming tagayan. Kahapon kasi sa unang araw namin pag-harvest dito ng niyog sa gilid ng daan. Dahil nanibago na naman ang aking kapugian ay pero na first time pa lang ako sa pagtatrabaho sa pagbubunot ay hindi ko na maigalaw ang buong kong katawan pagdating ng umaga. Pero ngayon kapag nag-harvest na dito ng niyog ay lagi na ako dito nakatoka sa pagbubunot at nagkaroon na sila ng poging kasama sa pagkakanggot. Minsan sa pagkakanggot namin dito ay hindi namin maiwasan ang ganitong pangyayari.
Tama.
Tamaan dito sa binan ang gumugulong ng bunga ng niyog kahit sabihin nakabuta ka pa dito pag tumama ito sa'yo, lalo pat pag nakatama pa ang matigas na bahagi nito ay siguradong abot langit ang iyong mararamdamang sakit. Ang pinagkakanggutan naming area ay dito lang sa gilid ng daan, sa pinakaibaba. Ito yung area na laging dinadaanan ng biyanan papunta sa kanyang kubo doon sa itaas ng bundok. Tumitigil kami dito sa pagbubunot kapag malapit sa amin ang nagsusungkit ng niyog para mabantayan namin ang mga nahuhulog at tumatalsik na bunga ng niyog. Nakabili dito ng tinapay ang aking kasama dahil kahapon ay mayroong tumigil na sasakyan habang ako ay nagbabalat ng niyog sa gilid ng daan. Nagtanong kung pwede daw siyang bumili ng niyog dito sa amin dahil magluluto daw siya ng biko sa kaarawan ng kanyang ina. Kaya amin naman na itong binintahan at bumili lang siya ng sampung piraso. Dahil doon ay nagkaroon kami ng merienda ngayong umaga. Pagkatapos ay pinagpapatuloy na namin dito ang aming trabaho para mailagay na sa sako ang binunutan ng niyog at dadalhin na nila doon sa gilid ng daan para ito ay pag-aisahin hanggang sa mapuno ito. At ito'y kanila ng tatalian. Napansin namin na kunti lang ang bunga ng niyog ngayong anihan dahil nung nakaraang buwan, pag nag-harvest kami ay nakakasampung sako kami o mahigit. Pag nag-aanay kami ng umaga pa lang, ngayon ay nakapitong sako o walo na lang. Nakabase din ang aming mga sahod sa kung gaano kadami ang bunga nito at kung ilang araw namin ito matatapos sa pagkakanggot.
You're my everything. Wish will the sun.
Ngayon ko lang nalaman na may tinatago pala akong talentong kumanta. Pero sabi nila itago ko na lang daw dahil baka umulan pa. Sa pagtatrabaho mga kapogi, dapat ay i-enjoy lang natin ang ating ginagawa. Hahaluan din natin ng konting kwela. Hindi yung stress ka na sa mga kautangan mo at seryoso ka pa sa mga ginagawa mo. Mababawasan ang kapogian mo niyan. Sayang ang tato. Huling tambak na ito na pinagbubunutan namin mga kapogi at kami ay manananghalian na. Inuubos lang namin ito para hindi namin ito babalikan mamaya. Nagdala na rin ako dito ng niyog na panggulay at ito'y aking dadalhin sa bahay. Kapag nag-harvest kami dito ng niyog, kumukuha na kami dito na aming ipanghalo sa aming mga lutuin. Pinipili namin yung mga magagandang klase na malalaki at matagal na masira dahil ini-stock namin ito sa aming bahay para pag kailangan mo na magluto nito ay meron ka na kaagad mga makukuha. Tulad mo, naalala mo lang kalagayan ko sa oras na pag kailangan mo na ako.
Yummy.
Pagdating ng hapon ay nagsimula na naman kami dito sa gilid ng daan. Dito banda sa itaas nito, ang ginagawa namin dito ay pinapagulong namin papunta malapit sa gilid ng kalsada mula sa itaas. Nakaraan kasi doon talaga kami nagbabalat ng niyog, doon sa tinatayuan ng sako sa ibaba. Pero ngayon hindi na dahil araw-araw kasi may naglilinis sa gilid ng kalsada. Ito yung mga nagtatrabaho sa programa ni Gob dito sa aming lugar. Sila ang seven K Street Sweeper. Respeto na rin sa kanila dahil pinagpaguran din nila ang paglilinis ng kalsada. Pero may area din talaga na hindi namin maiwasan na magbalat ng niyog sa gilid ng kalsada. Pero pinipilit naman namin ito itapon sa malayo ang pinagbubunutan nito. Meron din kumukuha dito ng pinagbabalatan ng niyog. Kaya kung magtapon kami ng balat ng niyog ay hindi namin ito ikinakalat. Ginagamit din kasi nila ito panggatong sa pagkukupras din nila ng niyog. Kaya tinatambak lang namin ito ng maayos para madali na lang ito nila makuha. Sa paghulog ng niyog dito ay nasama pa ang sanga ng puno ng pili. Pagkatapos namin magkanggot dito banda sa itaas ay dito na naman kami sa pinakagilid ng daanan. At tinulog na lang dito ang bunga ng niyog sa maliit na kanal o drainage. Tapos ay ilalagay lang ito sa patag na lugar para mabubunutan na. At habang mayroong nagbubunot dito, dapat mayroong isa o dalawa na nagbabantay dito sa gilid ng kalsada para mayroong nag-aalarma sa mga sasakyang dumadaan. Pagkatapos ko magbunot doon sa itaas ay lumipat na ako dito banda sa ibaba. Dire-diretso lang ang aming ginagawa para hindi kami dito matatambakan. Dito si Kuya Tog ay tuloy-tuloy lang ang pagsungkit ng niyog. Kapag tumama ang bunga ng niyog sa area na may semento ay hindi ito maiwasan na mayroon itong mabasag. Pareho sa pagbuak niya sa puso mo. Aroy kakulog. Buak! At habang nag-harvest kami dito ay dumating na dito ang kumukuha ng aming inaaning niyog. Shoutout pala dito sa poging driver ng Kabal-Kabal at sa kanyang kasamahan dahil nanonood din sila sa mga video na aking ina-upload. Sa content pala ng aking video ay marami palang nakaka-relate dito. Hindi lang dito sa aming lugar, pati na rin sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Yun nga lang ay iba-iba ang diskarte sa kung paano mag-harvest ng niyog. Nakadepende sa lugar at sa kanilang nakasanayan, pero iisa lang ang kinakahantungan kahit saang lugar ka man, madali o mahirap man, ay sa timbangan din ang bagsakan. Kaya shoutout sa mga poging coconut farmers sa buong Pilipinas at kung saan man makaabot ang video na ito, ramdam ko ang nararamdaman niyo sa mababang presyo. Pero ganun pa man, tuloy lang ang buhay mga kapogi. Wala na tayong magagawa dun. Shoutout din sa mga followers ko na laging nanonood sa aking mga video at sa laging sumusuporta sa amin. Marami pong salamat. Sa mga nakaabot sa dulo ng aking video, maraming maraming salamat at God bless sa inyong lahat.